Bibing, tara manood tayo ng horror. Eh, ayaw ko nga. Eh, duwag ka pala eh. Ayaw manood ng horror. Hello? O sige, tara oh. Manood na lang tayo ng Dora oh. Yak, Dora! Ayoko nga. Oh, ikaw pala yung duwag eh. Ayaw mo manood ng Dora eh. Takot ka kay Dora. Ala.
Yung niluluto ko. Duday, hawakan mo muna tong anak ni Turing.
Ha? Bakit ako?
Bilisan mo na, masusunog yung niluluto ko.
Asan na nga?
Uy!
Hoy, ikaw! Hindi mo pa tinapon yung pinapatapon ko sa'yo.
Yung basura?
Oo! Pag hindi mo tinapon yun, ikaw yung itatapon ko, ah.
Maitapon na nga. Nakakatamad. Sa akin ka pa kasi pinatapon eh.
Si Duday pala to ah. Swerte naman may magtatapon ng basura para sa akin.
Hoy, Duday. Tapon mo daw to, sabi ni nanay.
Ako?
Malamang, ikaw lang naman Duday dito sa bahay eh. Hoy, tapon mo na yan. Bilisan mo na. Malilintikan ka kay nanay pag di mo pa tinapon yan.
Ito na! Nakakabusit ako na lang palagi inuutusan. Eh, sa wakas, nakakanood na rin ng TV. O ano? Natapon mo na ba yung basura?
Sabi ni Duday siya na raw magtatapon.
Si Duday? Duday, akin na yung bata. O, Nay! Ano yan? Asan yung bata? Mali yata yung naitapon ko. Ha? Nay! Nay, hala, umiiyak yung basurahan natin!
Duday!